So hi guys, um, for today's video, hindi ako gagawa ng content na makakapagbigay ng saya sa lahat ng makakapanood ng video na to. Ang video na to ay for ano, convince to other people to look my Facebook page and to follow and like, to support me, because marami na akong na-upload na video, video sa Facebook page ko, kaso hindi pa rin nagbo-boom. Um, tanong ko lang sana kung ano nga ba ang sikreto nyo or sa mga vlogger dyan na small, ang mga beginner pa kagaya ko. Ako baguhan pa lang ako at meron pa lang akong nineteen videos na na-upload sa Facebook page ko. Pero hindi ko alam kung paano nga ba paramihin yung followers mo, your supporter mo, or viewers mo. Kasi pang twenty videos na i-upload ko to sa Facebook page. Sana naman supportahan niyo po ako para makagawa pa po ako ng maraming maraming videos, makaka-upload pa po ako ng mga maraming videos. Kasi talagang naano sa sarili ko kung bakit ganito, bakit napakaliit lang ng viewers ko, napakaliit pa ng followers ko. And ito nga pala yung Facebook page ko, ayan, makikita nyo, ito yung Facebook page ko. At saka ito naman yung um, YouTube account ko. Bago pa lang po ako, kaya ayan, konti pa lang yung sumusuporta sa akin. Pero sana po sa pag-upload ko to, itong video na to ay maging silbing daan, daanan nyo para suportahan ako. Kaya maraming maraming salamat at God.